Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Oklahoma City Thunder kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga na po ni Jimmy Butler ang kanyang trade sa Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po mga katrops ng nagdaang araw na hindi pa naman nga po umaandar ang bagong contract extension ni Klay Thompson sa Golden State Warriors since hindi pa rin nga po nagkakasundo dito ang magkabilang kampo. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent sa pagbubukas ng free agency market ngayong offseason, meaning pwedeng pwede na nga po siyang lumipat at pumirma ng kontrata sa ibang kupunan. At ayon nga po sa ibinulgar na balita mula sa Heavy Sports, isa na nga na po ang OKC Thunder sa mga team na interesado sa pagkuha sa kanya either sa pamamagitan man niya ng trade o di kaya sa free agency market. As of now nga po mga katrops ay target na nga po talaga ng OKC na kumuha ng at least isang veteran superstar na meron ng championship experience para pangunahan ang kanilang batang kupunan. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magulat o magtaka kung magiging desperado sila sa pagkuha kay Klay Thompson sa pagbubukas ng offseason. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ni Jimmy Butler ang kanyang trade sa Los Angeles Lakers. Naging mainit nga po mga katrops nung nakarang araw ang trade rumors ni Jimmy Butler papunta sa Los Angeles Lakers matapos nitong sabihin na maganda nga na pong tingnan ang number 22 sa purple and gold na tumutukoy rin naman sa WNBA rookie na si Cameron Brinks na isa ngayon sa mga sinusuportahan niya. Ngunit sadyang kasabay nga po ng naging pahayag na ito ni Jimmy Butler ay marami rin naman nga po ang naintriga ng mga fans sa kanyang sinabi na posible nga na po na nagpapahiwatig ito na gusto rin nga po niyang maglaro para sa Lakers. Lalo pat alam naman nga po ninyo na number 22 rin naman nga po ang kanyang gamit ngayon na jersey number. Isa pa, kabilang rin naman nga po si Butler sa mga nakadikit ngayon na pangalan sa Lakers since questionable na nga po ang kanyang future sa Miami Heat. Ang kaso lang mismong si Jimmy Butler na nga po ang humingi ng sorry sa mga Lakers fans na hindi na nga daw po matutuloy ang paglalaro niya sa Los Angeles Lakers. As of now nga po mga katrops ay nakafocus pa rin nga po siya na tulungan ang kanyang kasalukuyang kupunan na Miami Heat na makakuha ng kampyonato sa mga susunod na taon sa NBA. Kaya mukhang wala na nga po talagang pag-asa pa na makuha siya ng Lakers ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.